Ng babae, yung may anak. Yan. Ito guys, maraming anak. Tingnan natin. Yan siya. Yung ipit. Yun, yun oh, yun oh. Pero pakakawalan natin yan dito guys. Yan. Good day guys. Dito kami ngayon sa lumang pier ng Kotkot dito sa bayan ng Basay. Napakaganda ng view dito guys. Ito ang lumang pier ng Kotkot. Bakit nga ba tayo guys nandito? Ang purpose natin dito guys, maligo, maglatag ng lambat, manguha ng kung tawagin nila dito sa Basay ay kagang. Mangunguha kami ng kagang. Malalambat, maliligo. May dala na rin kami guys ng pagkain. Ganda guys oh. Maraming namamasyal dito guys. Ano nga ba ang kutkot? Ang pagkakaalam ko ng kutkot, hukay. Hinukay, kinutkot. Yan. At maglalatag kami ng lambat. Ang kasama ko ngayon si Nonoy at si Aldred. Yan. Tatlo lang kami ngayon guys kasi yung iba namin kasama nag-aani pa sila. Kaya ayun, hindi napasama. At yung iba may biglaang ginawa. Kaya ngayon tayo lang dito ang tatlo. At yung iba sumama sa pangangampanya. Ngayon ay araw ng linggo. Bukas ay butuhan na. Ang mga bato dito, yeah. Titingnan nga natin kung meron ditong sinasabi nila na kagang. Alam ko ang kagang nagbubutas siya. Tayo ngayon sa gilid ng lumang Kotkot Pantalan. Marami nga talagang butas dito ng mga kagang. Kailangan hukayin natin. Pero sa ngayon wala tayong nakikitang bagong hukay.
Kasi kung may bagong hukay, kut-kutin din natin. Ang kutkot kasi guys, hukay. Dapat talaga dito mag-ilaw talaga sa gabi. Hindi malaman ang butas. Ibang klase yung ugat guys, oh. Tignan niyo yung ugat paibabaw. Nag-iisa siya guys na nabuhay sa gitna nitong ano, mga batuhan. Napakalinaw guys ng tubig.
Oh, ayun na.
Tada to.
Oh.
Be?
Ito guys, ano lang, yung binabaliktad lang natin yung mga bato at yung mga bato nasa ilalim yung mga ano, kagang.
Basi basi ano sini karon balas? Be, may bangag ni wala. Ito wala ni bangag araw.
Oh.
Ah, ara, ligas.
Oh. Wala. Ah. Tulong nga si Nanay.
Hindi, hindi.
Oh.
Asa ni hulog man?
Di sa takro.
Sige, okay, bututan ako.
Oh.
Sige. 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 Ara wala. Hindi, hindi, oh. Oh. Ay na. Dito tawa.
Gago, gago, gago. <laughs>
Ano, tisingan na ton.
Matumba, tumba, tumba. Lapakan pa pati yung ano.
Ari ato sa hindi sinera niya.
Yan, yan.
Ge, ge, ge.
Sige, ayun, nandun, tatlo, dalawa.
Isa. Tara. Agoy. Ah, isa nawala. Ibalik man hindi na.
Umang.
Antay, antay.
Sige, sige. Ayun oh.
Di.
Yung umang. <laughs>
<laughs> Sabi.
Sulod mo na.
Guys, tingnan niyo yung umang nagsulod sa plastic.
<laughs> Lukan siya.
Ano ko na tayo lubot?
Ah, sa plastic siya nag ano.
Asa mo tani?
Guys.
Eh, balik na
Oh.
Ha?
Balik na ni.
Pag hinugot, eh. Oh, oh, oh.
Kaya wala ma.
Alina, tatat.
Ah, ah. Ara gayang umang. Guys, ayan oh.
Sulod na sa bangag.
Yan siya.
Luwa ng lubot. Panahutong ina boss kay kuha namang giya sudlanan.
<laughs> Ara na yung balay niya oh.
Asa ta?
Yung bahay niya oh.
Hello, di man to sini.
Ito guys ang nahuli natin guys. Huhugasan natin at ating lulutuin. Ayan si Master Nonoy. Ang dami niya nahuli. Binubungkal lang namin guys yung mga batong ganyan, no? Yung mga ganyan. At nandun sila nagtatago sa ilalim ng bato. Ayan. At pupunta tayo sa tabing dagat at huhugasan na natin. Ayan. Yung iba guys, bubuhayin natin at dadalhin natin sa bukid. Doon natin padadamihin. Meron ditong may mga ano na sila, may tawag nila dito bihod, kung sa ano mga may mga anak na siya. Ayun ay ating papakawalan sa bukid. Hindi natin siya lulutuin. Okay guys, tapos na kaming kumain. Uuwi na kami. At yung nakuha naming kagang linuto namin. Yung iba, yung may anak, dadalhin natin sa bukid at doon naman natin pakakawalan. Ito ang way palabas ng Kotkot. Muntik na mabanggaan. Ito ang way.
One way lang.
One way lang dito. Yeah. Actually, ang daming tao dito. May mga sapinit na huwag kang tatabi ng ano, may mga sapinit.
Ayan, may salubong. At mayroon pa rin naglalakad. Ayan, dyan. Ayan.
Away na.
Ito na ang labasan. Ito na ang main road. Ito going to Hinubaan. Dito going to Basay. Basay, Negros Oriental. Hindi makahon.
Hello, madlang people, mabuhay!
Okay na, tara. At
A few moments later.
guys, dito na tayo sa bukid. Ito guys ang pakakawalan natin dito sa ating area sa bukid. From tabing dagat to dito sa ating bukirin. Subukan natin guys kung mabubuhay ito. Kasi ang alam ko ito ay mabubuhay dahil gusto nito yung malapit sa tubig. At ngayon papakainin natin ang ating tilapia. Ayan. Ating tilapia.
Ayan siya guys. Nakakatuwa na siya guys pagmasdan. Ayan. Ayan siya guys. Ito guys na anak ng yung kagang. Dito natin pakakawalan sa ibabaw ng ating pispan sa bandang taas. Subukan natin guys kung ito ay mabubuhay dito sa medyo mataas na lugar. Alam naman natin na itong kagang ay galing sa tabing dagat. Ang tabing dagat mainit. Eh dito naman sa atin guys, tabang yung tubig tapos malamig. Subukan natin guys kung kayang mabuhay nitong itong kagang na ito dito sa ating area. Dito sa bandang ibabaw natin pakakawalan, ianod man siya ng tubig, makakakapit pa rin siya dahil maraming damo. Subukan natin dito bandang ibabaw. Dito natin sila pakakawalan. Ito. Ewan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. Pero dito, ang tawag nila dito sa Negros, kagang. Sa amin, sa Catanduanes, Arikunay. May R, mayaman siya sa R, Arikunay.
Subukan na nga natin. Subukan natin guys itong malaki. Itong malaki, lalaki. Pakawalan natin dito sa tubig. Yan. Yun siya guys. Yun. Hindi naman siya umaahon. Ibig sabihin, gusto niya yung lugar. Kasi kung ayaw niya, aahon kaagad yan. Yun guys, oh. Nagtago siya. Nagtago, ibig sabihin, ang lugar gusto niya. Oh, kasi kung ayaw niya nan, ano na kaagad yan? Aahon na kaagad. Yan. Pili tayo ng babae, yung may anak. Yan. Ito guys, maraming anak. Tingnan natin. Yan siya. Yan. Ay, wala. Kulang na kasi guys yung galamay niya. Yan. Kulang yung galamay niya. Yan siya. Yan. Oh. Oh. Pero guys, tutubuan naman yan. Tutubuan naman siya ng ibang galamay. Yan pa, subukan pa natin ng iba. Ito, ibang kulay naman niya. Yan. Yun. Lumublob siya sa tubig. Ito guys. Naninipit. Ito guys, babae uli. Yun. Mabilis siya, mabilis. Yan. Kasi guys, naobserbahan ko, ito ay kinakain niya mga damo. Tingnan natin kung mabubuhay siya rito. Ito guys, may anting-anting oh. May sanga ang kanyang sipit. Pansinin ninyo guys. May sanga ang kanyang ipit. May kasabihan. <laughs> Ano daw yan? Magandang ano daw yan? Senyales. May sanga yung kanyang ipit. Yun, yun oh, yun oh. Pero pakakawalan natin yan dito guys. Yan. Ah, tuwan-tuwa sila sa malamig. Oh. Tuwan-tuwa sila sa malamig. Yun, nagtago na siya doon kaagad. Ah, ibig sabihin mabubuhay siya rito. Ito naman yung may anak. Agoy. Ninipit.
Ito walang sipit. Ito walang sipit. Ayan. Kunin na natin. Yun, ang bilis. Ito lalaki. Lalaki. Yun. Ba, nagtago ka agad. Aba, mukhang magandang sinyalis to kaya. Magandang sinyalis ito guys. Dadami ito. Ito guys, oh. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Tingnan natin kung saan pupunta. Ah. Yun. Gusto niya sa baba. Yung isa nandun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayaw lumabas, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yun siya. Oh. Sana yung pinakawalan natin na kagang, kung tawagin dito sa Negros ay mabuhay. Pero wala naman siyang senyales na hindi mabubuhay kasi nung pinakawalan natin sa tubig ay gusto nila dun sa tubig na dun pa sila nagpatago sa tubig. Sa ilalim, hindi sila lumabas. At naghukay na sila doon guys sa ano, sa pangpang. Sana dumami sila kasi marami tayong pinakawalan doon na marami ng itlog. Dumami sana sila doon. At ang panahon natin ngayon dito ay makulimlim, umaambon-ambon na siya. Okay guys, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking channel. Yan, umaambon-ambon na guys. Ito, tataniman natin dito ng kamote. At guys, huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na bagong videos. At paki-like na rin and comment. Maraming salamat guys. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal.
Goodbye!